Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Mga kaibigan, narito na ang ating anim na naghuhusayang mga grupo ngayong gabi sa ating kauna-unahang Patiklog Festival twenty twenty-five!
So yun guys, maganda magandang umaga. Yan na naman at mukhang lalarga na naman ang Tribu Magal-aw. Ayan. So yun, nakikita nyo naman sa aming paligid na yan, napupuno kami ng mga palay. Oo, shala, grabe. Sa mga gusto ng palay dyan, oh, bigas, ayan, dito lang yan sa may Candaba, oo. And balik tayo. So yun, larga na naman at panibagong araw para sa aming mga dancer ng Tribu Magal-aw. At muling sasabak na naman sa panibagong laban na yan. Dito ang aming pupuntahan ay ang festival ng Patiklog, which ang palay, itik, itlog. Ayan, yan ang ibig sabihin ng Patiklog guys. So yan, dito lang yan sa may Candaba. Ayan, Bisal San Pablo ang lugar na aming pupuntahan. So yun guys, kita-kits sa aming venue. So yun, nandito na kami sa may second station guys. So oo, hindi ko na na-video yung first station kasi medyo mabilisan lang. And mabilisan prepare lang kami. So yun, at dito na tayo sa may second station. Let's go! So yun, dumako na tayo ngayon at kakatapos lang ng aming street dance. At ito na nga ang aming unity dance guys. Ayan. So let's go! Ngayon, panoorin nyo na ang aming highlights sa aming pre-inter.
Ganda-ganda, ang anak ni Pablo.
Ita apoy anong ganda-ganda.
And so yun guys, katapos namin ng pre-inter, ayan, dumako na tayo sa aming awarding. Ayan, after na awarding namin, tinanghal kami first runner-up in street dance and first runner-up in pre-interpretative. Ayan guys, maraming maraming salamat. And hanggang sa muli, abangan nyo ang aming mga susunod na laban sa Tribu Magal-ao, ang aming journey bilang dancer.
Makialog-alog, umindayog, makisaya sa patiklog.